Pag-usapan natin ang kinatuwa ni Vice Ganda sa kapatid ni Kimmy kasi boto si Ate Lakam kay Paulo Avelino dahil sa napakamabuting tao ni Paulo Avelino.
Welcome to Sikat Story.
Nitong nakaraan ay na-interview si Ate Lakam sa A B S C B N reporter tungkol sa dalawang si Kimmy at Paulo Avelino. Tinanong siya kung boto daw ba siya kay Paulo Avelino. Ang sabi niya, syempre, oo naman, may sari-sari naman tayong buhay. Kaya naman kung saan masaya siya, ay masaya na rin siya para kay Kimmy. Mas lalong naging close at naging sweet ang isa't isa ni Kimmy at Paulo Avelino. Kaya naman di maiwasan matanong kung sila na nga talaga. Ito nga ang sabi ng fans, sabi naman ni Nori D. Guzman, "We love you, Ate Lakam." Love niya si Miss Kim bilang ate yun. Buhay niya halos binigay niya din kay Miss Kim. Naiyak tuloy ako at nagsacrifice din siya ng sobra para alagaan si Miss Kim. Sabi naman ni Miss Annie Diterala, "Guys, let's read between the lines of Ate Lakam has no to say with regards to Miss Sis Miss Kim and Mister Paulo Avelino recent situationship. True context clues will we get ayuda. Confirm di ba po?" Sabi naman ni Marivic, iyak ang sagot ni Ate Lakam. Yung tipo bang nakikita niyang si Kim na secured kay Pau. Ipinaubaya na niya na ang mga sweet talagang mga kapatid niya ay bihira ka lang makatagpo ng soft-spoken talaga. Kagaya kay Pau, sana endgame na ito. Masaya na may pamilya na nakasuporta sa trabaho at pag-ibig natin, lalo na rin kung nakasuporta pa ang ating mga katrabaho at kaibigan mo sa iyong pag-ibig. Kaya swerte ang KimPau. Kaya yan lang ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.